Hi guys! Tara samahan niyo akong balikan itong sikat na halal Muslim na kainan na hindi mo dapat palagpasin kapag nasa Quiapo ka. Dahil bukod sa ang dami mo ng choices, napaka-affordable lang, eh para kapag nagpunta sa ibang bansa. Ito ang Arab Asian restaurant na makikita nyo lang dito sa may tabi ng mosque. Sa Muslim Town area siya at kabilang side ng Quiapo Church. One year na nga mahigit nung last na punta ko dito. Kaya nagulat ako na medyo nag-iba siya pero mas naging maluwag ngayon. Ito yung menu nila at ito rin yung pinaka-favorite ko sa kanila, itong mga parata at roti nila. Then ito naman yung ibang mga choices pa sa kanila. Grabe guys, sobrang na-miss ko dito. Every time pupunta ako dito para ako nasa Singapore, Malaysia, dahil ganitong ganito yung mga food doon. Nagpunta nga kami na off-peak dito para sure na wala masyadong tao dahil kapag ka lunchtime at dinner time, sobrang punong-puno sila dito. At ang maganda pa dito guys, dahil nag-expand na sila kaya may area na sila na merong aircon. O diba ang bongga, may choices ka na kung sa open area or naka-aircon. Plus makakasiguro ka pa na one hundred percent halal yung mga sinuserve nila. At ultimo yung mga nagsuserve dito, puro mga kapatid nating Muslim. Actually guys, ang konti nga lang na na-order namin dahil yung mga ibang gusto naming orderin hindi na available. Mabilis nga magkaubusan sa kanila kaya make sure mo kung pupunta ka dito dapat aagahan mo. Open daw sila everyday from ten A M up to eight P M. Kaya naman kung gusto mong maabutan yung kumpleto sa menu nila, make sure mo na pupunta ka before lunchtime. At alam nyo ba guys, isa to sa favorite namin ni Carter na Muslim restaurant dito sa Quiapo. Dahil hindi lang basta mura yung mga food nila, legit pa na masasarap to. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalin, i-try na natin!
Mm. Roti durian. Nagulat ako meron na silang durian ngayon. Bango, durian na durian. Mm. <laughs> Mm. Mm. Ah, ang sarap. Grabe yung durian. Sasawsaw ko pa ba? Mawawala yung lasa ng durian eh. Ang sarap ng durian. Wow! Mm. Mm. Ang sarap nito. Para ako nasa Malaysia. Wow. First time ko na-try yung durian flavor sa roti. Ito yung to die for na talagang binabalik-balikan dito. At favorite din namin dito. Yan. <laughs> Ito yung roti choco pisang. Ito. Mm. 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 <laughs> Ganun na ganun pa rin yung lasa. Mm. Hindi tinipid sa chocolate tsaka sa banana. Mm. <laughs> Sarap. Yan. Mm. <laughs> Mm. Nag-level up pa yung lasa niya. Ang sarap. Mm. Mm.
Mm. Mm. Etong chicken masala naman yung itatry natin. Kasi hindi natin to na-try nung last time pumunta tayo dito, kasama pa natin si Akusha. Wala pa kaming second baby noon, si Achi pa lang. Si Akusha pa lang ang baby namin. Tsaka yung in-order namin, nasi lemak tsaka nasi goreng. May kasamang garlic white sauce. Of course, may kasamang biryani. Mm. Ang strong ng spices. Yung anghang niya saktong-sakto lang. Para kang kumain sa ibang bansa. Masarap siya, ah. Para tayo nasa Malaysia, no? Tapos yung chicken, ang lambot. Mm. Sarap. Mm. Okay din to, ah. Mm. Okay, try na natin tong mi goreng ayam. Mm. Mm. Yung pinaka-noodles nila, hindi sobrang, paano ba explain yun? May bouncy pa rin. Ramdam mo pa rin yung texture niya. Hindi sobrang, alam mo yun, kasi may mga noodles na sobrang lambot eh. Yung noodles, tama, hindi overcooked. Tapos yung spices niya, masarap. Sarap yung lasa niya, hindi ko ma-explain eh. Manamis-namis na may alat ng konti. Ang difference naman nito sa mga ibang dish, hindi siya maanghang. Sakto lang, kasi yung iba, pagkaunang kagat mo pa lang, alam mo na may anghang eh. Ito, manamis-namis, konting alat, at saka isa siya sa mga sikat na dish ng mga Muslim.
Puro solid na naman yung mga na-order namin sa kanila. Every time kakain na lang kami dito, lagi kaming umaalis ng masaya. So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!